Sa mga kabundukan ng Cordillera, isang kwento ng katapangan at paglaban ang isinulat ng mga Igorot noong 1601. Isang kwento ng mga taong hindi yumuko sa dayuhang pananakop at ipinaglaban ang kanilang kultura, kalayaan at lupang tinubuan. Ang mga Igorot ay binubuo ng iba't ibang pangkat etniko tulad ng Bontoc, Ibaloy, Ifugao at iba pa. Sila ay naninirahan sa mga kabundukan ng Hilagang Luzon at kilala sa kanilang matibay na paninindigan at kultura. Noong 1601, sinubukan ng mga Kastila na sakupin at Kristyanisahin ang mga Igorot. Ngunit hindi nila inaasahan ang matinding pagtutol na kanilang mararanasan. Si Fray Esteban Marin, isang misyonerong Kastila, ay ipinadala upang hikayatin ang mga Igorot na yakapin ang Kristyanismo. Ngunit sa halip na pagtanggap, siya ay pinatay ng mga Igorot bilang pagtutol sa pananakop at pagbabago ng kanilang paniniwala. Bilang ganti, ipinadala ni Gobernador General Francisco de Tello de Guzman si Lefito Mateo de Aranda kasama ang 50 sundalo upang supilin ang mga Igorot. Ngunit sinalubong sila ng humigit kumulang 3,000 mandirigmang Igorot sa isang matinding labanan na nagresulta sa pagkatalo ng mga Kastila. Sa kabila ng pagkatalo, hindi tumigil ang mga Kastila sa kanilang layunin. Mula 1608 hanggang 1663, paulit-ulit silang nagpadala ng mga ekspedisyon upang sakupin ang Cordillera, ngunit palaging nabibigo sa harap ng matinding pagtutol ng mga Igorot. Ang patuloy na paglaban ng mga Igorot ay hindi lamang para sa kanilang kalayaan, kundi para rin sa pagpapanatili ng kanilang kultura at tradisyon. Sa kabila ng mga pagsubok, nanatili silang matatag at hindi nagpadaig sa dayuhang impluwensya. Hanggang sa kasalukuyan, ang diwa ng paglaban at pagmamahal sa kalayaan ay buhay na buhay sa puso ng mga Igorot. Ang kanilang kwento ay paalala sa atin ng kahalagahan ng pagkakakilanlan, kultura at kalayaan. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang kwento ng ating kasaysayan at kultura.